Senior citizens ng Baras Chapter. Ginapasalamatan gid namon si sino gani? Batang Helmet daw. No, maraming salamat sa iyo. No? Sana more and more blessings from you, Batang Helmet. Thank you from Taga Baras.
Hello mga Batang Helmet! Today is a very very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel ko. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga inaipalan sa sasaw namin Videographer. At ngayon nga, very very happy day, Videographer, kahit makulimlim, maulan sa Sultan Kudarat ay natuloy pa rin yung feeding program para sa mga senior citizens! Maraming maraming salamat po talaga ng pangmalakasan sa inyo lahat mga Batang Helmet. Siyempre, kundi dahil sa inyo, sa hindi nyo pag-skip ng ads, sa mga pangmalakasan na super thanks, super chat, super sticker na pinapadala nyo. At syempre sa mga nagpapamember sa ating channel, hindi ba nadagdagan yung funds natin para ipa-feeding program, itulong sa mga programa.
Mm.
Maraming maraming salamat din po kay Nanay Maxima dahil siya talaga yung punong abala ng 300 yung mga registered senior citizen pala, Videographer.
Yeah. 300 plus.
300 plus. Tapos yung mga umattend kanina is nasa 100, 150.
150.
Ayan. Buti lang talaga naka-attend yung iba natin mga kasenyoran kasi nga iba rin yung panahon doon.
Mm.
Pero maraming maraming salamat talaga kay Kapitan Doroteo de la Cana na pinagkatiwalaan tayo para magpaabot ng tulong.
Oo.
Maraming maraming salamat din po kay Sir Labsy Mais sa pagpapakulay noon at kay Madam Jem.
Woohoo! Thank you po.
Maraming maraming salamat po. At syempre sa inyong lahat. At sa mga members natin, yan sila Me and My Music, yung patuloy na nagre-renew ng membership.
Mm.
Maraming maraming salamat.
Yes.
Mars Mary from Denmark, maraming maraming salamat po.
Mm.
At sa lahat pa ng ibang mga members natin. At syempre sa inyong lahat ng mga viewers namin, yung mga silent viewers, malaki po natutulong nyo para madagdagan yung revenue natin.
Oo.
Kaya maraming maraming salamat po.
Yes.
So eto na ang resibo!
Siguro sa buong Mindanao, nauna tayo. Kita ang kauna-unahang senior citizen chapter na nakatanggap ng tulong mula sa Batang Helmet. So sa kung sino man yung nagmamahala ng Batang Helmet, kami nagpapasalamat sa inyong tulong na ibinigay mo sa amin at kami lahat ay masaya. At sana hindi lang ito ang una, may pangalawa at may pangatlo hanggang sa kami ay nabubuhay dito sa Barangay Baras Chapter. So maraming salamat sa atin, sa inyo lahat-lahat. At sa ating barangay, punong barangay, ang dahil sa kanya ay nabigyan tayo ng tulong ng Batang Helmet.
Sa iyo po, Batang Helmet, isang taos na pagpapasalamat po ng mga kasapi ng senior citizen dito po sa aming barangay, ang Barangay Baras, Tacurong City, Sultan Kudarat. Maraming salamat sa pagpaalala mo sa aming mga matatanda na meron pang mga taong may mabuting kalooban na nakaalala sa kapakanan ng mga senior citizen. Pagpalain po kayo ng Panginoon at sana ay mas marami pa ka pang matulungan gaya namin sa aming mga pangangailangan. Maraming salamat po, Batang Helmet.
Umaga sa ating lahat, lalong-lalo na sa atong sponsor na Batang Helmet. So kami po ay nagpapasalamat sa tulong na ibinigay mo sa amin. At masaya kami lahat dahil nakatanggap kami ng tulong mula sa inyo. Sana hindi lang ito ang una, may masundan pa ito ng pangalawa, pangatlo, habang kami ay nandito sa chapter ng Barangay Baras. So maraming salamat sa tulong mo at sa lahat ng staff mo na nagbigay ng tulong para sa amin sa chapter ng Barangay Baras. Maraming salamat.
Dali, dali nga, dali babaw. Dali ka mo di balance, balance.
Tama na yung take one lang dahil kaya maano na mas space for new ano na karon. Batang Helmet, amazing ang attendance. Di man pwede man na stop man, no?
Oncino Romeo Senior. Dire sa Barangay Baras.
Pwede na kamo mamati at
Pamati lang ha, pamati. Ilapit-lapit lang ang microphone sa
magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po ay lubos na nagpapasalamat. Unang-una po sa inyong butihing kapitan na si Kapitan Rufino Delicana at sa kanyang may bahay sa pagbibigay po sa amin ng pagkakataon para makapagbigay ng saya po sa inyo. Pangalawa po kay Nanay Maxima Robles po na hindi po nagdadalawang isip na suportahan ang aming munting YouTube channel na patuloy na tumitindig para sa katotohanan. At pangatlo po, siyempre po sa inyong lahat po ng mga senior citizen ng Barangay Baras, Tacurong, Sultan Kudarat, maraming maraming salamat po sa pagkakataon na binigay niyo po sa amin para mapasaya po kayo. Hindi pa po ito ang huling hindi pa po ito ang huli sapagkat nag-uumpisa pa lang po tayo sa marami pong okasyon na pagsasamahan natin. At hinihiling ko na sa susunod na pagdiriwang po, makasama ko na kayo ng personal. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Buong Tacurong, salamat sa inyong tulong na ibinigay mo sa amin. At kami lahat ay
Thank you, thank you, thank you. Thank you,
Thank you, Batang Helmet.
Sige, distribute doon. Yung po.
Maghatag
Dalawa.
Ano nangyari?
Mane?
O, pasa, pasa lang, oh. Pasa, pasa lang. Ay, bilat! Ang bakante mo daw.
Best friend. Dono.
Ayan nga mga kabatang helmet. At meron pa tayong susunod dyan, Videographer. This coming August naman po, sa lahat ng mga gusto magpaabot ng tulong, makipag-ugnayan lang po kayo sa amin. Nag-iisa lang itong mukhang to.
Yes.
Huwag kayo magpatulong sa iba, mga kabatang helmet.
Oo.
At kung gusto nyo yung mabilisang pagpapaabot, Videographer, pwedeng yung daanin niya sa super chat, super thanks, or super sticker, or sa membership. Kasi automatic yung papasok sa revenue natin at yun naman din ibibigay at itutulong natin.
Yes.
Dahil meron pa tayong second wave, Videographer. Sultan Kudarat.
Yes.
Iba yung feeling, no? Nakaka-fulfill talaga siya, no? Iba yung fulfillment, Videographer.
Yes. Iba yung fulfillment na may napapasaya kang mga senior citizens of the world.
Yes. Kasi bihira na rin talaga na magkaroon ng acknowledgement yung mga seniors natin. Kasi more on yung mga pa-feeding, more on sa bata, alam niyo yan.
Oo. Oo. Maraming nagpapakain na doon sa mga bata.
Yes. Kaya doon tayo sa mga senior!
Senior!
Senior! Senior!
Senior!
At dahil nga, Videographer, ang birthday party list, ang number one na aalagaan natin, ang mga senior citizen na may mga kaarawan!
Senior! Woohoo! Woohoo!
Hindi lang cake ang ating ibibigay, Videographer.
Ano pa?
Bibigyan natin sila ng one day.
Na?
Magpapa-spa, manicure, pedicure, salon, or sa mga kalalakihan na senior citizen, bar!
Oo. Ay, magbabar sila!
<laughs> O kaya magpa-barber shop, magpapagupit, papapogi ang mga lolo natin.
Oo.
Basta yan mga kabatang helmet. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Kami sa bahay niyo, nag-helmet din ang mukha. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Yes, Videographer!
Yes, maraming salamat po sa inyong mga tulong, sa mga super chat, super stickers nyo.
At, yes!
May ambag po tayong lahat sa pagpapaligaya sa ating mga senior citizens.
Yes. At Videographer, hindi lang tayo sa Mindanao or sa Sultan Kudarat.
Oo naman.
Dahil nag-umpisa na tayo sa Luzon before.
Yes.
At meron na tayo sa Mindanao, meron din tayo sa Visayas, Videographer.
Hmm.
At yan nga yung gusto ni Attorney Leni Robredo, no, Videographer, na kahit walang chapter, ang Angat Buhay, tayo on our own, eh, tutulong tayo at ipapatay natin kung paano yung pagtulong na ginagawa ng Angat Buhay.
Mm. Mm.
Di ba, Videographer?
Oo naman, wala tayong tinitignan na kulay.
Yes! BPL!
BL!
BPL!
BPL! Wow!